Alright guys, what is up? It's me, Captain Paul. Welcome back to my vlog. So ngayon, uh, scooter gaming tayo guys. Ito, gamit natin ang ating uh, Aerox version two. So, ang topic natin ngayon guys, usapang tambucho. Yan, kung nakita nyo sa ating thumbnail. So, etong aking Aerox eh, mag one year na this uh, September twenty-six. Okay, pero stock pa rin yung kanyang uh, tambucho guys. So, nagtitingin ako sa YouTube, sa Facebook, kung anong mga magandang ilagay natin dito. Pero sa dami ng pagpipilian, eh, nakakalito. Diba? Siyempre, ang dami kasing kinukonsider. Uh, yung tunog, yung design, plus pasok ba to sa, uh, sa L T O? Wala bang huli to? Diba? So gusto ko sana humingi ng opinion nyo, suggestions, yung mga nakatry na dyan, na naka Aerox version two. Uh, yung mga experience nyo sa mga nilagay nyo tambucho sa mga motor nyo. Okay, kung safe ba, eh pang long ride. Diba? Kasi minsan pag uh, long ride, minsan makakachempo ka ng mga lugar na bawal ang, ang ano, ang maingay na tambucho. So baka pag nag long ride ka, umuwi ka ng walang tambucho bigla. Diba? So when it comes to price, uh, ang pinakamahal naman ng tambucho ng scooter nasa five thousand or six thousand yata yung mga nakikita ko sa market. Okay? Uh, may, may mga mura din, two five, three K ganon. So isang factor din yun, syempre. Doon tayo tayo sa medyo budget friendly pero quality, di ba? So marami akong napapanood na vlog na about J V T. Sabi nila sungaw daw, uh, nawawala yung power kaya maraming nagbebenta. Actually J V T talaga ang gusto kong ano, tambucho dahil naka J V T ano tayo, panggilid. So para sana J V T straight tayo, pati tambucho. Kaso yun nga, nag-aalangan ako. Ayun, yung mga naka J V T version three na pang uh, Aerox version two. Yan, uh, comment kayo guys kung ano yung mga naging experience nyo. Kasi adjustable naman yun eh. Pero hindi ko alam bakit sa iba, bakit sinasabi nila sungaw. Siguro nilalagay nila sa full, uh, ano, sa pinaka-open. Talagang magiging sungaw yun, di ba? Alam ko merong op-, uh, full, mid, and low yun eh. Depende sa gusto mong tunog. Pero medyo may kamahalan ng J V T, nasa five thousand five, uh, five thousand eight hundred yata or six thousand. Depende sa seller ha. Meron naman din, nakikita ko V MAX, okay din. Yan, gawa ng Orion yan, quality. Hindi ko lang alam kung pasok sa, sa ano, sa, uh, L T O guys, yung kanyang decibel. Kasi sa L T O kasi kailangan, uh, not more than ninety-nine decibel.
Pagka sumobra ka ng ninety-nine, like ninety-nine point one or ninety-nine point two something, ano na yan, uh, huli na yan guys. So less than ninety-nine or not more than ninety-nine, yun ang ideal na decibel na uh, walang huli. Okay? So maporma yung ano eh, maporma yung V max eh. Okay din, kaso uh, yun nga lang, may mga nakikita akong comment na yung elbow daw masyadong malapit dun sa radiator. So baka sa long ride, baka gumasgas, masira yung radiator. Ayan, comment kayo guys yung mga naka V max dyan. Uh, kung ano yung na-experience nyo, kung okay lang naman ba, kahit na uh, konti lang yung gap niya sa radiator, uh, doon sa kanyang uh, mid-pipe. Ayan, so ano pa ba? May mga nakikita pa ako M T eight, Apido, yan, may medyo mga uh, budget friendly na yan, Dyno Pro. Ayan, so pero nakikita ko parang medyo maingay sila eh, di ba? Kasi parang, parang chicken pipe ang tunog, ganun. Ayun, so di, kaya nalilito ako. Di ko alam kung anong kukunin natin. Kasi somehow, uh, gusto ko rin naman pag ginamit to, medyo maingay siya ng konti. At least, uh, yung mga sasakyan uh, sa paligid mo, aware sila na, na merong motor sa likod nila or sa gilid, di ba? Kaya hindi naman sobrang ingay ang gusto ko. Yung sakto lang. Yung sakto lang na ano, tunog. Ayan, so nandito tayo sa bypass road. Ayan. Ikot lang tayo sa Baliwag guys. Hanap tayo ng coffee shop. So ito yung bypass road ng Kapalangan papuntang uh, Balukok, papuntang Pulilan, tapos Baliwag. Tapos meron din daan to sa San Simon, doon tayo ikot. So hanap tayo ng coffee shop. Pagas tayo doon sa may Petron, sa may uh, dulo ng bypass na to. Meron din R S eight, ayun, bago yung R S eight. Meron din Sun. Okay, yung Sun tsaka R S eight para magkamukha eh. Ito, pero medyo may kamahalan tong dalawang to. Yung Sun tsaka R S eight. So, tignan natin kung anong mabibili natin, kung ano yung marirecommend nyo. Siyempre, tignan natin kung ano yung pasok sa taste natin. Pero ang first choice ko talaga dati, J V T eh. J V T talaga ang gusto ko. Dahil para siyang mukha siyang stock. Kamukha siya ng stock pipe natin. Pero at the same time, pwede mong i-adjust yung level ng kanyang uh, sound. Ayun, di ba? So, paminsan-minsan kung dito ka lang naman sa inyo, gusto mong maingay siya, pwede naman. Kung long ride siguro, i-close mo ng konti para at least tahimik lang siya, di ba? So, meron kang option. Yun yung maganda siguro, yung meron ng option. Pero, hintayin ko muna yung mga comments nyo, suggestions, bago tayo mag-decide guys, para at least, uh, uh, ano, makuha ko rin yung side nyo. Yung mga naka-Aerox dyan, version two. Yan, so dito may mga konting bankingan.
Ayan, so gamit natin itong ating bagong uh, camera, Osmo Action four. Wala na yung ating Insta na ibenta na natin. So ito na yung bagong uh, vlogging camera natin guys. Hopefully maging okay ang lahat. Nakahanap na ako ng external mic niya. And I think okay naman yung ating uh, video quality and audio quality. Dahil ang maganda rito, you can adjust the uh, audio gains. Okay, up to minus twenty and uh, plus twenty, depende sa uh, mic na gamit mo. Okay, so may mga mic kasi na malalakas. So yun, pwede mong bawasan yung gains niya. And then may mga mic naman na mahina. Okay, so depende sa brand. Ayan, so maganda panahon ha. Pero wag lang sanang ulan mamaya. Usually kasi paghapon umuulan eh. Maganda yung mga bangkingan dito. Yun nga lang talagang medyo mabuhangin. Kita nyo naman no. May bukid kasi dito. Ayan no. May tae pa ng kalabaw. Medyo nakakatakot din ihiga yung motor dahil uh, baka mag-slide tayo. So ito guys, one year na yung ating Aerox so far. Okay naman yung ating uh, J V T. Uh, pero nakaka three thousand plus kilometers pa lang tayo dito eh. Sana nga mai-ride natin ng medyo malayo-layo pa to para masulit naman. So naka ten grams pa rin tayo ngayon, pero bala ko eh, siguro try natin ten and uh, eleven combination. Ayan. Okay yung ten guys, yung ten grams. Uh, maano siya, ma ma maganda yung kanyang acceleration, pick up. Yun nga lang, pagdating ng uh, sandaan, medyo hirap na siya mag top speed. Tignan natin kung ko-combine natin yung eleven kung magkakaroon siya ng dulo. Parang umuulan na ron sa banda ron ah. Kumikidlat na. <laughs> Eto, kita nyo guys, ginagawa pa to eh. Kaya talagang mabuhangin yung daan. Kasi yung mga ibang nakikita ko sa YouTube and Facebook, medyo maingay na eh. Parang maingay na, parang racing pipe na eh. Uh, kaya siguro negats tayo dun sa mga ganon, maingay. Pag kasi sobrang open ng pipe mo, kailangan mo pa siyang ipa-reflash or remapping para makuha mo yung uh, full potential. Kasi magiging ano yan eh, magkaka-power loss yan eh. Pagka sobrang lean ng ano mo, ng uh, air and fuel mixture.
Sarap talaga sa bankingan ng Aerox, grabe. Hindi ka magsisisi na Aerox ang kinuha mo. Looks, power, comfort guys, okay naman din ang comfort nito eh. Di ba? Marami nagsasabi, nakakangalay daw siya. Pero kita niyo naman, napaka-upright ng posisyon ko. Siguro kung ikukumpara mo siya sa N MAX, mas lamang talaga N MAX. Pero eto, hindi na rin naman masama pag long ride, di ba? Siguro sa, kung sa comfort, uh, one out of ten, nasa eight ito. Ang N MAX maybe nasa nine. Okay, hindi naman din perfect ang N MAX for long ride, di ba? Nagkaroon din na rin ako ng N MAX. Ang problema sa N MAX kasi sobrang nakataas din yung kamay mo. So may part na na-, nakakangalay din kahit papano. Eh sobrang wide nung kanyang handlebar. So ito sakto lang, mas maganda sa mga bankingan and mas mataas yung ground clearance, diba, kumpara sa N MAX. Sa N MAX kasi pag ito, kapag ka binangking mo siya ng mababa, sumasayad kasi yung side stand eh. Ito so far yung ano, Aerox, hindi siya sumasayad. Tsaka mas malaki kasi yung gulong ng ano, ng, uh, Aerox. fourteen inches compared to the N MAX na thirteen inches lang. Lamang lang talaga ng N MAX guys yung, uh, fuel tank. So mas mahaba talaga yung range niya dahil nasa eight liters yata kung di ako nagkakamali, or seven. Ito five point two or five point one. Sana sa next version ng Aerox eh, i-upgrade naman yung kanyang fuel tank guys. Para naman, uh, malayo-layo yung kanyang range at di ka, hindi ka lagi nagpapagas. Ang dilim dun ah. So ayan, uh, andito tayo sa Balukok, Apalit, Pampanga. Hanap tayo ng coffee shop doon sa may, kung saan tayo nagbabike guys. Sa may, uh, Baliwag. So may coffee shop doon, tambay lang tayo. Ayan. So hopefully bago matapos ang taon, makakabili tayo ng ating, uh, tambucho para sa ating, uh, Aerox. Ito guys, pagas muna tayo dito sa may Petron. So ayun guys, uh, balik na lang tayo <laughs> ulit sa Apalit dahil, uh, masama yung panahon banda sa Pulilan.
Parang umulan na eh, kumikidlat na eh. So magkape na lang tayo dun sa tropa natin sa Apalit. Yan, okay ka brew. Diyan sa may San Juan, Apalit, Pampanga. Ito guys, walk around muna tayo ng ating Aerox. Ayan. So one year old na to, nasa three thousand plus kilometers na tinakbo. Okay pa rin naman yung gulong. So simple lang ang ating setup, bar ends, Y S S suspension. Ayan, mas lalong poporma siguro to pagka naka aftermarket exhaust tayo. Ayan, lalo na yung V MAX eh, no? Maporma yung V MAX eh. Uh, although yung J V T kasi adjustable, kaso mukha, mukha lang siyang stock talaga pero adjustable. Yun namang uh, V MAX, maporma, para siyang pang uh, racing pipe, kaso uh, hindi siya adjustable. Pero I think okay naman yung kanyang decibel. Ayan, so ikot tayo. Ayan, no. Simpleng-simple lang yung setup natin guys. Walang ganong borloloy. Ayan. Yung mga gulong okay naman guys. Makapit naman yung I R C. Makapit naman guys yung I R C. Siguro next year palit tayo ng Maxxis or Pirelli. Yung uh, Diablo Rosso. Diba? So yung upuan, di, di na natin kailangan magpalit ng upuan. Kasi mas lalong mahirapan tayo sa long ride pagka naka flat seat tayo. So ayun. Uh, diretso muna ako sa coffee shop siguro. Hanap tayo ng coffee shop. Tapos uwi na. Yan. So tapusin ko na yung vlog dito guys. Again, uh, suggest kayo or uh, bigay kayo ng opinion about sa mga iba't ibang klaseng aftermarket exhaust dito sa ating Aerox version two. So ayan guys, uh, tapusin ko na yung vlog dito. Ayan, till our next vlog sa ating uh, Aerox. So thank you for watching guys. Please keep safe and God bless. Mag-ingat kayo lagi sa mga ride nyo. Okay, so till my next one, I'll see you guys.